RP Kaduan News Update.
Test po natin itong 5 minutes ninyong response sa PNP. Nico, hello?
Nandito nga ako ngayon sa Araneta Cubao Station ng LRT2.
Tawag po tayo sa 911. Nakikinig po. Ayan, nandyan po yung telepono ni General Torre.
Ma'am Niña and Sir Migs, eh, namomonitor ngayon natin yung sinasabi niya, sinasabi ni location ni Nico. Eh medyo mabilis yan ha. Huwag kayo magulat. Nasa tabi mo lang yan, Nico, ang mga pulis natin. Manggagaling lang yan sa Aurora, sa ilalim lang ng LRT yan sa Aurora EDSA. Pupunta ka na ng mga nakamotor dyan. Ang nakamotor na darating sa iyo ay dalawa at nakaitim.
27.
Tapos may patrol car dyan na darating. Hahanapin ka dyan.
Antayin po natin. Ipakitime ha, Nico, from now until yung pagdating ng ating kapulisan dyan. Mga 11:27 tumawag si General Torre.
So, 11:32. 11:32.
So, 11:32. Bago mag 11:32 or 11:32, dapat nandyan na sila. The boy who cried wolf.
<laughs> Yung tatawag sa landline, sa telepono, magsasabi na, "Uy, ayun na!
Uy, Ayan na, 11:29.
Ayun na. Oh, 11:29.
Wow, less than 5 minutes yan, ha?
Uy, mga kaserbisyo, mga kapamilya, disclaimer po ah, wala po, di po namin alam kung nasaan si Nico.
Kanina, hindi natin alam.
Hindi natin alam. Nung nag-report lang po siya, pumasok po siya, dyan lang niya po na sinabi ang kanyang lokasyon.
Oo.
Yan.
Eh, pero yung lokasyon niya kasi medyo matao po talaga, no, General Torre. What about yung mga sabihin na natin sa mas malayo-layong lugar, yung mas mahirap puntahan?
Alam mo, maganda niyan, Ma'am Niña. Phone in caller na nandyan sa tabi ng kalsada or nasa restaurant ngayon.
Oo, ngayon.
Tumawag sila ngayon dito sa programa at sabihin nila sa atin kung nasaan ang location nila. Papupuntahin natin ang pulis. Makikita nila.
Ah, di ba? Baka pwede pang matest.
Yes.
Pero 1 minute 47 seconds, nag-respond po ang ating kapulisan dito po sa tawag na 911 kung nasan po ang ating kasamahang si Nico Bagsik. Ilan yung pulis na nandyan, Nico, sa likod mo?
Ngayon, Niña, no, nandito na nga yung rumesponde ng mga kawani ng PNP, ano, at tatlo sila na nandito ngayon sa aking likuran.
Ang mobile na yan ay nakalagay dyan sa itaas sa crossing ng Aurora EDSA and Aurora Boulevard. Dyan sa may harap ng ACT Theater. Ngayon, ang mga motor na yan ay paikot-ikot yan para silang mga satellite na umiikot sa kanilang mobile. Yung mobile, iniikutan ng ating mga motorcycles kasi sila yung nagbibigay ng more or expanded police visibility. Pagbigay nung location ni Nico, na itawag natin sa 911 natin, doon sa ating command center, at ang command center natin nag-broadcast, dinig ng lahat yon.